Alam mo ba na ang pinakamasamang magnanakaw ay wala sa kulungan kundi nasa loob ng masjid? Oo, nasa masjid. Kaya kung gusto mo makilala o baka naman isa ka dito, panoorin mo ang video na ito. So ang pinakamasamang magnanakaw, sabi ng mahal na Propeta Muhammad, ay yung mga tao na kapag sila ay nagsambayang ay hindi nila kinukumpleto ang kanilang mga ruku at ang kanilang mga sujud, at para silang nagrarap kung sila ay magsabi ng Subhana Rabbiyal Azim at Subhana Rabbiyal A'la. Kaya naman wag na wag kang magmamadali dahil mapapabilang ka sa pinakamasamang magnanakaw sa mga tao. Kaya naman para hindi ka mapabilang sa pinakamasamang magnanakaw sa buong mundo ay kapag ikaw ay nagdasal ay magkaroon ka ng kataimtiman sa iyong pagdarasal. Dahan-dahanin mo lang ang pagsasabi na Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, at siguraduhin mo na bago ka umangat ay tapos na ang iyong sinasabi. Hindi yung hindi ka pa tapos mag Subhana Rabbiyal Azim ay umangat ka na. Yun ang hindi pagkumpleto ng mga ruku. At ganun din naman kapag tayo ay magsusujud na, siguraduhin mo na dahan-dahan lang. Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, at siguraduhin mong tapos ka nang magsabi nun bago ka umangat para masigurado mong nakumpleto mo ang mga sujud. Dahil lagi mong tatandaan, ang oras ng pagdarasal ay hindi katulad ng oras mo sa haram relationship mo na pwede kang gumawa ng mga nakaw na sandali. Lagi mong tandaan na ang oras ng pagdarasal ay oras mo yan para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at bigyan mo ng quality time, hindi yung magko-quality time ka lang doon sa haram relationship mo. Hay nako.